Bakit walang impyerno? Ikalawang bahagi. Isa itong follow-up at pagpansin sa nauna nating topic ng bakit walang impyerno. Una sa lahat ay nagpapasalamat tayo sa mga kapatid na nagbigay ng kanilang mga komento at saloobin sa usaping ito. Salamat sapagkat patunay na sa ating lahat ay napakahalaga ng buhay. Kaya naman magkakaiba man tayo ng ating pananaw at pangunawa, eh hindi natin maitatanggi ang kahalagahan sa ating lahat ng kung ano nga ba ang mangyayari sa atin matapos ang buhay sa katawang ito. Marami at iba't ibang reaksyon mula sa mga kapatid na nakapakinig sa video at nagkomento ng bukas sa kanilang saloobin at tunay na nararamdaman patungkol dito. Sa marami nga ay mapapansin ang kanilang pasasalamat sa kabutihan ng Diyos, na dahil sa katotohanan ng kanyang pag-ibig sa tao, ay tunay nga na hindi siya gumawa ng isang lugar na kung saan ay pinahihirapan ang mga tao, maya't maya, oras-oras, araw at gabi sa walang katapusang panahon. Kaya't pasasalamat nga sa kanila. Subalit mayroon ring mga kapatid na hindi sang-ayon sa kahit mga nailatag nating katotohanan ng pagmamanipula sa ibang interpretasyon ng mga iilang talata lang na bumabanggit ng hell o impyerno sa Biblia. Kahit na ipaliwanag natin na ang hell na mababasa ay hango sa Greek word na Gehenna, na ang ibig sabihin ay place of misery. Binanggit rin natin na ang sinabi noon ng Panginoong Hesus na magaganap noong labis ng kapighatian o Great Tribulation ay patungkol sa isang lugar. Ito nga ay ang Jerusalem. Kaya tinawag nga itong place of misery o Gehenna. Sadyang puno ng katiyakan ng mga sinalitang babala noon ni Jesus sa kanila. Sa kanila sapagkat totoo namang sa kanila at sa kanilang henerasyon ipinangakong magaganap noon. Kaya sa kanila nga noon naganap. Halimbawa ang sinalitang ito ng Panginoong Hesus sa kanila noon. Isang babala para sa magaganap noong paghuhukom sa Israel, ang labis na kapighatian. Ito rin ang sa kanilang naunawaan na pagbabalik ng Panginoong Hesus, hindi sa katawan, kundi sa kapangyarihan ng kanyang paghuhukom sa Israel, magaganap noon sa kanila.
Matthew ten verse twenty-three. When they persecute you in this city,
Ang Jerusalem.
flee to another. For assuredly I say to you, you will not have gone through the cities of Israel before the Son of Man comes.
Bago pa nga siya maghukom sa Jerusalem, ay pinaalis na sila sapagkat sa mga maniniwala, susunod at makikinig sa kanya, ay maliligtas mula sa kapahamakang magaganap noon. Kaya salvation sa kanila.
Narito ang detalyadong babala noon ni Jesus, una sa mga Pariseyong makatatanggap noon ng paghuhukom.
Matthew twenty-three verse twenty-nine to thirty-six. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, because you build the tombs of the prophets and adorn the monuments of the righteous, and say, If we had lived in the days of our fathers, we would not have been partakers with them in the blood of the prophets. Therefore you are witnesses against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets. Fill up, then, the measure of your father's guilt. Serpents, brood of vipers!
Sila ito at hindi ibang tao at panahon ng sinabihan.
How can you escape the condemnation of hell?
Hell, sapagkat ito nga ay magiging place of misery nila noon, Gehenna nga sa kanila.
Therefore indeed I send you prophets, wise men and scribes. Some of them you will kill and crucify, and some of them you will scourge in your synagogues and persecute from city to city, that on you may come all the righteous blood shed on the earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah, son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Assuredly I say to you, all these things will come upon this generation.
Napakalinaw na pisikal nilang naranasan nga sa henerasyong iyon. Kung bakit nga ba sinabi nating iyon ay impyerno? Gayong napakalinaw naman na iyon ay ang lugar ng Jerusalem na hindi matatakasan ng mga Pariseyo at ng mga hindi maniniwala at susunod kay Jesus noon. Gayon rin ang kanya namang babala sa mga lingkod at sa mga mananampalataya noon ng mga Hudyo at Hentil.
Luke twenty-one verse twenty to twenty-two. But when you see Jerusalem surrounded by armies, then know that its desolation is near. Then let those who are in Judea flee to the mountains.
Pinatatakas nga sila at pinalalayo sa Jerusalem sapagkat ito nga ang sa kanila ay magiging Gehenna nga.
Let those who are in the midst of her depart, and let not those who are in the country enter her. For these are the days of vengeance,
Sapagkat iyon na nga ang pangakong paghihiganti sa kanilang kalapastanganan sa Diyos.
that all things which are written may be fulfilled.
Written, sapagkat nakasulat sa mga hula ni Propetang Daniel, humigit kumulang limang daang taon na ang nakalipas mula nang sabihin ito sa Daniel nine verse twelve.
And he has confirmed his words, which he spoke against us and against our judges who judged us, by bringing upon us a great disaster. For under the whole heaven such has never been done as what has been done to Jerusalem.
Ito nga ang hinula noon pa man. Narito pa ang pagpapatuloy ng sinabi ni Jesus sa Luke twenty-one verse twenty-three to twenty-four.
But woe to those who are pregnant and to those who are nursing babies in those days. For there will be great distress in the land and wrath upon this people.
Malinaw na sila ito at hindi tayo sa kanilang future ang sinasabihan.
And they will fall by the edge of the sword, and be led away captive into all nations. And Jerusalem will be trampled by Gentiles,
Ang mga Romanong sundalo nga.
until the times of the Gentiles are fulfilled.
Ito ang paghuhukom ng Panginoon, ang kanyang pangakong pagbabalik noon, hindi sa katawan, kundi sa katuparan ng mga hula. Kaya sinabi niya sa kanila,
Assuredly I say to you, there are some standing here who shall not taste death till they see the Son of Man coming in his kingdom.
hindi nga ba't sinabihan niya ang ilan sa kanyang mga kausap noon na hindi makararanas ng kamatayan hanggat hindi nila nararanasan ang kanyang pagbabalik? Ito ang mga katotohanang hindi makakayang pasinungalingan ng lahat ng mga samahan at simbahang itinatag mula noon hanggang ngayon. Hindi makakayang bigyan pa ng ibang dagdag na pakahulugan sapagkat ito ay kapangyarihang ipinasulat ng Espiritu ng Diyos sa mga apostol. At dahil ang mga apostol noon ang siyang mga kahuli-hulihan na sa lahat na binigyan ng ganitong ipangangaral. Lahat ng hindi tatalima at magdaragdag sa mga ito ay kamalian na nga.
First Corinthians chapter four verse nine. For I think that God has exhibited us apostles as last of all, like men sentenced to death, because we have become a spectacle to the world, to angels, and to men.
Mga kapatid, ang lahat ng ito ay pagpapatunay na walang impyerno, na di tulad sa mga ipinangangaral ng maraming mga simbahan. Lalo na sa mga nagsasabi at nananakot na kung hindi tatanggapin si Jesus bilang personal na Panginoon at tagapagligtas, ay mapupunta raw sa walang hanggang kaparusahan ng impyerno. Hindi limitado at lalong walang kondisyon ang grace na kaloob ng Diyos, na kung tatanggapin ay doon lang mapapasa kanya ang pagtutubos. Sapagkat iba naman ang binanggit na kaligtasan sa John three sixteen. Ito ay kaligtasan mula sa labis na kapighatiang parating noon sa kanila at hindi tayo sa kanilang future ang sinabihang maliligtas kung makikinig at maniniwala kay Jesus noon.
John three verse sixteen. For God so loved the world,
Ang world dito ay hindi literal na buong mundo, sapagkat ang tinukoy rito ay ang Israel kasama ang mga nakapaligid na bayan ng mga Hentil.
that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
Ang sinumang maniniwala sa kanyang babala,
should not perish but have everlasting life.
gayon rin ang perish. Ito ay hindi tumutukoy sa kanilang espiritual na kaparusahan sa pamamagitan ng impyerno, kundi ay pisikal nilang kamatayan at paghihirap na mararanasan sa papalapit na noong labis na kapighatian at paghuhukom.
Everlasting life naman sapagkat ito ay ang matatamo nilang mabuting kalagayan ng kanilang buhay. Pananalita ng pangakong quality of life sapagkat makaliligtas nga sa kapighatiang iyon. Ang mga salitang ito ay ayon sa kanilang kultura noon at paraan ng pananalita. Kaiba at hindi angkop sa ating pagtanggap ngayon. Kaya kung ang mga pananalita nila noon ay ating tatanggapin ngayon bilang literal na pananalita ayon sa ating panahon at kultura, e maliligaw nga rin tayo ng pangunawa. Sapagkat gumagamit ang mga sulat ng Old Testament language na madali sa kanilang maunawaan, sapagkat para sa kanila naman ang mga sulat. Una sa lahat ay nasa atin kasi ang pagkakamali. Hindi natin dapat na inaakong tayo ang kausap sa mga sulat. Dapat nating matanggap na sila ang tunay na nag-uusap noon. Sila ang binalaan. Sila rin ang pinangakuan. Kaya napakalaking kamalian natin na angkinin ang mga sulat upang masabi na sa atin at sa ating panahon ito patungkol. Kaya tuloy, tayo sa ating panahon ang umaasang makatatanggap. At dahil nga sa hindi natin pagkaalam at pagkakilala sa mga naganap na noong A D seventy, bilang katuparan ng mga pangako at babala ni Jesus noon, e para nang naisara sa atin ang katotohanan. Hindi nga ba't kaya natin binubuksang muli ang kahit kasaysayan upang tayo mismo ang tumuklas ng katotohanan at hindi na ang mga nagsasabing sila ay alagad pa rin ng Diyos? Ito na ang ating tunay na kalayaan sa Panginoong Hesus, ang naisulat na ng Diyos sa ating puso. Tayo na sa ating sarili, kapatid, ang dapat na nakapagpapatunay na walang impyerno na inihanda ang Diyos. Siya bang Diyos na mabuti na nagbigay ng kanyang bugtong na anak upang maging alay para sa pagtutubos ng lahat, ay matapos nito, eh hindi nagsabi man lang na gumawa pala ng impyerno upang dalhin roon ang karamihan sa kanya ring mga tinubos? Upang pahirapan maya't maya sa walang katapusang panahon? Kapatid, hindi nagsisinungaling ang Diyos, kaya wala siyang sinabi na may ginawang impyerno. Ito ang katotohanang hindi makapagsisinungaling ang Diyos. Pangako sa kanila noon na tinupad niya.
Hebrews six verse seventeen to eighteen. Thus God, determining to show more abundantly to the heirs of promise the immutability of his counsel, confirmed it by an oath, that by two immutable things, in which it is impossible for God to lie, we might have strong consolation, who have fled for refuge to lay hold of the hope set before us.
Kung tayo na bilang mga Kristiyano ay naniniwala at nagsisikap na sumunod sa iniutos sa atin ng Diyos na maging mapagmahal sa kapwa nang higit pa nga sa ating sarili, eh paanong gugustuhin nating mapunta roon ang marami sa ating kapatid, gayong ayaw nga natin roon?
Kasabihan nga rin sa Biblia ito.
Matthew seven verse twelve. Therefore, whatever you want men to do to you, do also to them, for this is the law and the prophets.
Kahit nga hindi natin mabasa ito, eh alam natin na natutupad ito sa ating sarili dahil sa tayo ay ginawa ng Diyos na may kabutihan. Subalit tayo na nga lang ay kumatha ng mga bagay na ikasasama rin natin. Sinabi ito sa aklat ng Ecclesiastes seven twenty-nine.
Truly this only I have found, that God made man upright, but they have sought out many schemes.
At ito na nga ang kinatha ng tao na impyerno. Kapatid, hanapin mo sa iyong puso at matatagpuan mo ang kabutihan ring nasa iyo, pagkat ikaw ay ginawa sa kabutihan ng Diyos, sa kanyang wangis. Mapatutunayan mo sa iyo ring sarili na walang impyerno, sapagkat katotohanan kahit ikaw, eh ayaw na ayaw mong maparoon.